Early birds, mga lalabs. Tingnan nyo, ito ang nakita ko. Nag-walking po ako. The time is seven twenty in the morning, Friday. Tingnan nyo po mga lalabs. Ito po ay cherry. Pero ano siya, uh, parang ano yata to eh. Uh, teka nga, try natin. Ito, mag-pick tayo ng one. Ayan. Hindi pa siya maan. Masyadong luto. Ano yata to eh, maasim. Mm, maasim nga. Para lang ito sa ibon. Kasi masarap siguro ito ilagay sa isda, no? Napaksiw. Tingnan yung mga lalabs, ang daming bunga. Yan, mag-enjoy kayo dyan. Hmm. Mag-enjoy kayo sa panonood. Yan. Ayan. Mga lalabs. Pero mayroon dito. Tawag dito ay hmm? Ang daming bunga. Isumpa natin mga lalabs doon sa taas. Yan. Grabe. Ayan. Ba mga lalabs. Pero yung sa tabi niya, yung mataas na puno na yon, yun. Yun ang mataas, ibang kahoy na naman yon. Yun ay matamis dahil malalaki siya. Opo. Tingnan nyo, abot kamay lang. Hindi ko naman pinapangarap dati ito, pero thank you Lord, no? Na ngayon, hawak-hawak ko na. Oh. Grabe talaga pag ang Diyos magbigay ng blessings. Walang makakapigil. Hmm? Grabe. Hmm, Ginoo ko. Thank you Lord. Tingnan nyo, ang dami ng bunga. Oh. Oh, hitik na hitik sa bunga. Ayan. Tapos mayroon dito. Ito siya. Ito siya, try natin kasi parang nag-dark na ang color niya. Ang pagkapula niya is dark na. Try natin. Pero I believe na sour pa rin ito. Mm. Kasi ito po ay tawag dito ay sour cherry. Mm. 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 Grabe. Mm. Hindi talaga mabangbang ang asim. Mm. Yan sa loob. Mm. Dito po lahat ay mga garden po dito ng mga kapitbahay namin. Yan, oh. Yan. Mayroon po dito isa na masarap. Mm.
Yan, apples. Yan din. Itong lupa na ito ay pag-ari ng simbahan. Ito. Hmm, nandyan lang ang simbahan. O, nakita nyo yan. O. Yan ang simbahan. Yan. Kita nyo mga lalabs. Sa likod po ito ng simbahan. Tapos yan pa. Oh. Hmm. Ang dami. Tapos wala kang maririnig kundi ingay lang ng ibon ito, mga lalabs, tamis. Ito yung matatamis dahil malalaki siya. Ayan o. Nung nag-walking kami ng isang araw ng kapitbahay ko, kumuha na ako dito, gin-try ko. Mag-over the bakod muna tayo. Yan o. Hmm. Yan po mga lalabs. Yan. Yan. Teka muna mga lalabs. Kunin natin ito yung tatlo para I love you. Yan o. Uy, nalaglag pa. Sorry, nalaglag ang dalawa. Yan o. Hmm. Kainin natin. Mm. Alam niyo mga lalabs, maliban sa matamis, crunchy pa talaga. Mm. Kahit hindi pa siya luto na luto, matamis na talaga siya. Mm. Diba? Ang mahal kaya nito. Yung iba nito hanggang hindi nga makita kahit sa T V, diba? Hindi maka-experience. Pero tayo, pina-experience tayo ng nasa taas, diba? Kaya habang buhay, gagawa lang tayo ng kabutihan, mga lalabs, diba? Ayan. Sarap po talaga. Kahit ito yung kulay niya ay hindi pa talaga totally ano. Hmm. Kunin natin. Mm. Mm. Grabe. Mm. Mm. Hingi ako ha. Yan o, simbahan. Mm. Yan. Ang ganda sa loob dyan. Grabe. Ang ganda, puro gold. Yan po. Grabe no. Sarap.
Yun ang maganda. Ayan. Liit pa. Hitik na hitik ang bunga. Grabe. Hmm. At yan naman po mga lalabs ay walnuts. No? Wala pa bunga. Kahit dwarf lang yan ay gabunggok lang yan ay magkakabunga yan. Tapos yan sa tabi, cherry din po yan. Yan o, konti lang ang bunga niya. Kita nyo mga lalabs. Yan ang simbahan. Cherry, cherry, cherry. Cherries, cherry.
Garden po ito ng kapitbahay namin, yung kapatid niya. Pumasok po kami dyan ng isang araw. Dyan sa loob. Hmm. Ano daw yan? Simula dyan hanggang doon. Ah, dyan sa bagong ano lang yan. Ah. Ano po yan? ten thousand euro ang bili. Ito po mga lalabs, ang tinatawag dito ay Brennnessel. Ito po. Tingnan nyo. Yan po ay pinakamakati. Yan po, dyan po ako na ano, <laughs> Brennnessel po yan. Yan oh. Yung iba pag baby pa lang ginagawa din po yan salad. Mm-mm. At gamot din po yan, ginagawang tsaa. Herbal po yan. Pero kailangan pag mag-harvest ka, pag maggawa ka yan, tingnan nyo. Yan po. Wala po ito sa Pinas eh. Sa Europe ko lang nakita ito, tingnan nyo. Ang taba-taba yung may-ari ng lote ito ng garden ay walang panahon sa paglinis, sa pagmowing. Kaya ito. Huh? Tapos ito mga lalabs, oh. May insekto pa dyan. Oh. Hmm. Mga wild flowers lang ito. Huh? Yan. Mga damo. Pero ang ganda-ganda. Puti ang kulay. Imagine no mga lalabs. Pag ang isang field ay puno ng ganitong wildflowers, di ba? Masarap sa pakiramdam, maliwalas. Yan o, mga lalabs. Amazing. Ano kayang bulaklak ito? Parang sampagita, no? Puting-puti siya. Purity yung beauty niya, oh. Parang sampagita. Yan oh.